Marami ng mga naging milyonaryo at bilyonaryo dahil sa YouTube. Pero sino nga ba ang pasok sa top ten richest Pinoy YouTubers? Nako, baka ma-inspire ka ng mag-YouTube after mong malaman kung sino ang mga nasa listahan. Tara, kilalanin natin. Number ten, Vice Ganda. Literal na unkabogable sa kanyang eight point three eight million subscribers and a monthly earnings of four hundred thousand pesos through YouTube monetization.
Wow.
Pero wait, sa YouTube lang yan ha, dahil talaga namang pasok na si Vice Ganda sa Billionaires Club pagdating sa mga celebrities. Living in a luxurious industrial-style mansion in Quezon City at sandamakmak ng mga luxury cars plus multiple businesses gaya ng Vice Cosmetics at yung kanyang bagong Vice Comedy Club. Number nine, Donnalyn. Meron ng ten point one million subscribers si Donnalyn. Girl boss ang atake at talaga namang malaki ang production ng kanyang mga contents. Pero kung titignan mo ang kanyang channel, medyo bumaba na ang mga views na nakukuha niya. Pero no problem yan dahil nasa eight hundred thousand pesos pa rin ang estimated na kinikita niya through YouTube monetization. Tapos ang net worth niya, pumalo na ng sixty-three million pesos.
Wow.
Plus, she owned a Maserati sports car. Number eight, Mommy Toni Fowler. Kahit tambak sa issues at controversies, talaga namang minahal pa rin siya ng mga netizens dahil sa kanyang mga viral na mga linyahan. In fact, meron na siyang nine point three nine million subscribers. At yung bawat upload niya, mahabang mga video contents. Ibig sabihin, mas mahabang video, mas maraming ads ang pwedeng ipakita dito. More ads, more earnings. Kaya naman ang estimated monthly earning ni Mommy Toni Fowler ay nasa one point two million pesos buwan-buwan.
Wow.
Number seven, Cong T V. Papahuli ba ang founder ng Team Payaman? At isa sa mga maituturing na O G ng Philippine YouTube. Meron na siyang twelve point one million subscribers at nasa one point six million pesos ang kinikita niya sa YouTube buwan-buwan. As of now, may estimated net worth si Cong T V na one hundred sixty-five million pesos.
Wow.
Number six, Alex Gonzaga. Kilala sa pagiging kwela sa camera. After that, daming bash na sa kanya. Nawalan pa nga siya ng project sa T V at yung mga pelikula niya nagpa-flop. Pero pagdating sa vlogging sa YouTube, isa siya sa mga most viewed. As of now, meron ng fourteen point seven million subscribers si Alex at nasa two point six million pesos ang kinikita niya doon buwan-buwan. Number five, Zeinab Harake. Si Missus Sparks ang isa sa mga most subscribed YouTuber dito sa Pilipinas. Meron na siyang fifteen million subscribers at estimated monthly earnings na three point three million pesos.
Wow.
Sa kanyang one hundred forty-five million estimated net worth, yakang-yaka niya ang multi-million na wedding na talaga namang pinagkaguluhan ng buong Pilipinas dahil sa ganda at grandeur. Number four, Ranz Kyle. Si Rans ay meron ng fifteen point two million subscribers at number four siya sa most subscribed YouTuber sa YouTube. Pero alam mo bang naungusan na siya ng kanyang kapatid?
Wow.
Number three, Niana Guerrero. All thanks to Kyle pa rin. Top three ang kanyang sister na meron ng fifteen point eight subscribers. Actually, grabe ang influence ni Nayana kasi international level na siya.
Wow.
Ang dami niyang mga international artist na nakakollab na. At sa kanyang murang edad, meron na siyang impressive na one hundred forty-four million pesos na net worth. Number two, Ivana Alawi. Pasabog agad si Ivana Alawi with an estimated net worth of three hundred forty-five million pesos. Pero hindi na lang sa YouTuber ngayon. Leading lady na rin siya sa T V, kaya naman mas maraming nakakilala sa kanya at yung subscriber niya sa YouTube, nineteen point three million na.
Wow.
Number one, Raffy Tulfo. From millions to billions, our top one is Raffy Tulfo. Among the rest, siya ang may pinaka-unique na content na talaga namang mapapa-binge watch ka whether you're a millennial, Gen Z, at kahit boomer ka pa. No wonder he's the king of earnings and subscribers with over twenty-eight million subscribers and a net worth na umaabot sa two billion pesos.
Wow.
Grabe, di ba? No hate, pero mas malaki na ang kita ng YouTuber kaysa sa mga degree holder. Sad to say, but it's true. Kaya naman yung mga doktor ngayon, yung mga attorney, o yung mga professionals, nag-YouTube na din. Anyway, kung gusto mo ba na magganito pang klaseng content, i-follow mo na ako. At speaking of YouTube, meron na akong channel doon. Baka naman i-follow mo to. Ito ha, kasi marami na tayong poster doon. Yun lang, maraming salamat sa panonood mga kamagkano.